Hello po sa inyo, mga kajansky, narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Linggo, May 18, 2025. At bago po kayo tataya, pwede niyo pong sambitin ang napakamabisang orasyon na ito. Sambitin niyo lang po ito ng tatlong beses sa pamamagitan po ng inyong mga isipan bago po kayo tumaya. Ito po ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte. At sa inyo naman po mga favorite lucky number, so kung meron po kayong mga pinapangalagaang numero, pwede niyo pong subukan, i-mix o i-combine ang mga numerong ito. Okay, base sa inyong mga zodiac sign, itong mga lucky number. So depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong mga husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, huwag kang susuko. Bagkus ay ituloy mo lang ang iyong pangarap. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 9, 17, 26, 39 at 44. Para sa mga taong Taurus, lalabas ngayon ang iyong tibay at katatagan. Kaya tiyak na mapapahiya ang mga karibal mo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 19, 21, 28, 33 at 42. Para sa mga taong Gemini, walang hindi namamahinga sa ibabaw ng mundo, kaya't magpahinga ka na muna. Sa pamamahinga, muling babalik ang lakas mo. Ang iyong mapalad na kulay ay silver. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 14, 23, 33, 38 at 43. Para sa mga taong Cancer, nakakaiyak ang pangyayari, kaya't umiyak ka. Huwag mong labanan ang batas ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 7, 16, 25, 34 at 43. Para sa mga taong Leo, tulungan mo ang mahina. Ito ang dapat mong gawin ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 4, 13, 19, 28 at 37. Para sa mga taong Virgo, kung sino ang interesado, siya ang piliin mo. Huwag kang mag-aksaya ng panahon sa mga hindi naman porsigidong matuto. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay gray. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 14, 23, 31, 40 at 44. Para sa mga taong Libra, huwag kang magpapatalo sa lungkot at huwag ka ring magpapatangay sa labis na kasiyahan. Ang iyong mapalad na kulay ay maroon. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 18, 20, 25, 30 at 45.
Para sa mga taong Scorpio, hamunin mo ang sarili mo. Ito ang sikreto kung paano mo makukuha ang pinakamalakas na kakayahan mo. At ito rin ang susi para hindi ka matalo. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mga maswerteng numero, 9, 16, 22, 27, 32 at 39. Para sa mataong Sagittarius, walang hangganan ang pag-aasenso, kaya't patuloy na tataas ang estado ng iyong buhay kung mangangarap ka. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, 3, 15, 21, 33, 37 at 42. Para sa mataong Capricorn, kung ano lang ang kaya mo, yun lang ang gawin mo. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 13, 29, 31, 38 at 40. Para sa mataong Aquarius, tumawa ka at huwag kang malungkot. Minsan ang buhay sa mundo ay sadyang ganito. At bilang pagtatapat sa iyo, may lungkot sa mga mata at kilos mo. Pero normal lang naman ito sa taong katulad mo. Ang iyong mapalad na kulay ay lavender. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 17, 26, 35, 40 at 44. Para sa mga taong Pisces, huwag mong labanan ang taong mas malakas kaysa sa iyo. Bagkus ay magkunwari ka na na lamang ikaw ay mahina. Sa ganitong paraan, tiyak na matatalo mo siya. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 16, 22, 25, 34 at 45.